So hello guys, so for today's video, ayan, so dumaan muna tayo sa palengke para bumili ng ulam ngayong gabi. And fast forward, papasok na ako dito sa village namin. Charis! And ayan na nga, dito na ako sa bahay. At pagkadating na pagkadating ko nga ay hiniwa-hiwa ko na tong karne ng baboy at magluluto tayo for today's video. At habang hinihiwa ko nga tong karne ng baboy ay napag-isip-isip ko, hindi pala kaya ito ng kutsilyo lamang. Kaya binaba ko na nga muna tong kutsilyo at napakaliit nito at kumuha ko ng mas mahaba-haba. At pagkabalik ko nga inisip ko kung anong gagamitin ko, ito bang maliit? No. At syempre itong malaki, yes. At dahil nga't malaki-laki na itong aking panghiwa, ayan nga't tinaga-taga ko na dahil buto-buto ito. At ayun nga't hiniwa-hiwa ko na itong pampautog, charot. Ayan nga, Joren yan. Baka idol Joren yarn. At dahil nga buntis ang aking bebe kasi ay pili lamang ang aming mga sangkap. At ayan nga, baka i-bash mo na naman kami, sabihin mo wala kaming bawang, charis. At ayun nga't meron tayong iba-ibang diskarte sa pagluluto at ganito nga yun sa amin. Pinakulo na namin at nilagay ko na rin yung mga sangkap niya pang pauts. Nakamoy ng iyong kilikili. At sinindahan ko na nga ito ang Christmas light namin, charis, itong Shalane. Pagkatapos ay tinanggalan ko nga ng pang-ibabaw na balat itong repolyo at siya pang ipapakain ko sa rabbit namin. At dahil ang mahal-mahal nga ng feeds ngayon at tinanggalan ko pa. Kita em ni. Ay! Pagkatapos ay hiniwa-hiwa ko na nga itong repolyo. Hindi na nga pala ako gumamit dyan ng sangkalan. Ibabash mo na naman ako. Tapos ay tinanggalan ko na nga rin yung matigas. Ay, matigas? Yung matigas sa tinga niya, ayan. Tapos ay inikkat ko na, tapos ginudwa ko ulit. Nung nagudwa ko ay sinaruno ko yung isa, ginudwa ko din sa tinga. Tinanggal ko din yung matigas sa tinga. Eee! Ayan nga, oh, ginudwa ko na din. Ayan nga, inaayos-ayos ko yung repolyo niya para clean tapos perfect yung ating pagkakahiwa. Ayan nga, tinalyaw ko yung asawa ko, sabi niya kasi magsukat muna ako ng bado ko. Sabi ko, wag na, mamaya na. Sabi nilang to tayo magsukat at sukatan kita tapos sukatan mo ako. Eee! Pagkatapos ay ginudwa ko na naman tong isa para mas marami. Mas marami, mas more chances of winning. Charis! At ayan nga, hinihiwa ko pa rin siya ng paulit-ulit. Tapos sabi ko sa asawa ko, bakit mangtid ka man ti pangikkan ti kabil ko atoy, kunak nangalamot. Isu yung kabil ko dyan para organize siya. Charis! At ayan nga, nilagay na namin tong paminta. Tapos nilagay na rin niya itong Magic Sarap para masarap. Tapos more salt. Lagay na yan salt si insan. Tapos minekos-mekos na ni insan yan. Ayan, so tornado mo na insan. Tapos sabi ng asawa ko, ramanan ko daw. Alin kako? Dilutlutwin a, kunana met. Kunak na sabali manin, eh. Tapos adya, iniramanak garon, ne. Kitam di pagraman na, ne. Uri lag biso-bisugo, ne. Nagdakkel di bibig na, ne. Tapos ayun nga, minekos-mekos na ni insan to nilagang baboy na ulam namin for today. Tapos ayun nga, nilagay na ni insan ko itong repolyo.
Tapos ayan, lagay mo na lahat yan insan. Lagay mo na lahat yan, repolyo na yan. More repolyo, cabbage, lagay mo na yan lahat insan. Lagay mo na yan. And ayun nga, pinakuluan muna namin yan ng medyo matagal-tagal. Ayan nga, dahil yan ay buto-buto. Tapos nagdagdag kami ng water. More water yan insan. Lagay mo na yan insan. And after how many years, ito na nga yung finished product niya. Sarap na yan insan. Nakalimutan nga namin lagyan niya ng saging. Sayang naman. Pero okay lang yan, masarap naman. Ayan na, tara na't kumain. Mapapadami na naman ng kain ko nito. Baka ma-high blood tayo, easy easy lang. And ayun nga, hanggang dito na lang. Maraming salamat sa panonood. Please follow, like, and share MARSHELLYN VLOGS. Thank you.